Pinatalsik sa hanay ang isang pari mula Eastern Samar dahil sa pang-aabuso umano sa mga menor de edad. Pero pag-alma ng dating pari, labag sa karapatan ang pag-post ng utos sa social media imbes daw ideretso sa kanya. Nakatutok si Cedric Castillo.
Sa post na ito ng Catholic Diocese of Borongan, inanunsyo nitong alinsunod sa utos ni Pope Francis, dismissed o tanggal na sa hanay ng mga pari si Pio Cultura Aclon. Kaya hindi na siya maaaring magsagawa ng mga aktibidad ng isang pari. July 18, 2023 pa pinirmahan ang dokumento pero kahapon lang lumabas sa social media. Hindi idinetalye sa post kung bakit tinanggal si Aclon, pero base sa ulat ng CBCP News, pinatalsik siya dahil sa kasong sexual abuse kung saan mga menor de edad di umano ang sangkot. Binanggit din ng CBCP ang makailang ulit ng paghingi ng tawad ni Pope Francis dahil sa mga ganitong pang-aabuso sa simbahan at ang pangako niyang hustisya para sa mga biktima.
Cielo vuole duramente colpiti da violente piogge che hanno provocato allagamenti e inondazioni, causando
Wala raw cover-up na mangyayari sa mga kasong sexual abuse na kinasasangkutan ng mga pari. Tumangging magbigay ng panayam si Aclon pero ipinost niya sa social media ang sulat ng kanyang abogado kay Bishop Crispin Varquez para i-demand na ilabas ang desisyon ng Santo Papa sa Diocese ng Borongan. Ayon kay Aclon, ang mga ganitong usapin ay idinediretso raw sa sangkot na individual at hindi sa social media. Nalabag daw hindi lang ang kanyang canonical right kundi ang kanyang karapatang sibil. Nakisuyo rin sa media ang kanyang legal advisor na si dating Sandiganbayan Justice Harriet Demetriou na bigyan daw sila ng kopya ng pruweba ng utos kung magbibigay ang Diocese of Borongan. Dapat daw nabigyan muna ng kopya si Aclon bago na post ang abiso ng di umano'y pagkakaalis niya na layon daw di umanong ipahiya at siraan si Aclon. Sinubukan namin kunin ang panig ng CBCP na nagsabing Diocese of Borongan ang makapagbibigay ng detalye. Sinusubukan din namin kunin ang panig ng Diocese of Borongan. Para sa GMA Integrated News, Cedric Castillo nakatutok, 24 Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.